Meron akong nais i-share sa inyo. Isa ako sa mga mga tao na gustong mag-abroad. Alam nyo, ginawa ko na lahat ng paraan para makapasa ako sa medical. Ngunit, kahit anong kagustuhan ko, ay hindi na talaga pwede. Bakit kailangan ko mag-abroad? Dahil para sa pamilya ko, para sa ate ko, para sa ate ko na P W D. Nais ko siyang tulungan, ngunit hindi na talaga pwede. Minsan, natakot ako sa mga sinasabi ng doktor sa akin. Dahil sabi nila, sabi ng doktor, may something daw ang heart ko. Minsan, napabiro pa ako sa sarili ko na siguro kaya gano'n yung puso ko dahil hindi na ako nagmamahal. Yes. Hindi ko na kasi naramdaman na andun yung excitement, andun yung parang, uh, na-excited akong makita ang isang tao or isang bagay. Basta para sa akin, gusto ko lang talaga gawin yung mga bagay dahil alam ko in that way, doon ako makakatulong. Pero wala talaga eh. Kahit naman anong gawin natin, kung yun at yun pa rin ang nakikita, wala tayong magagawa. Siguro nga, dito na lang talaga tayo. Isa ako guys na humihingi rin minsan ng sign sa ating Poong Maykapal. Isa ako sa mga naniniwala na kapag para ka dun, para ka dun talaga. Pero nung nalaman ko na ganun nga, eh, hindi talaga ako para dun.
Siguro para dito talaga ako sa Pilipinas na hindi na ako malayo pa sa pamilya ko. Na hindi ko na kailangan pang mga, mga ibang bayan, mga ibang bansa. Dahil bakit hindi natin alam kung anong patutunguhan natin. Swerte lang yung mga tao na galing na sa ibang bansa at pabalik-balik na sa mga amo nila. Yan. Pwede kang mag-abroad. Pero pag hindi mo pa alam ang, ang pupuntahan mo, medyo risky yun. Kasi isa na rin ako na na O F W before. And yun, mabait ang amo ko, syempre. Pero sa ngayon, dahil hindi na, hindi na ako pwedeng bumalik doon kasi syempre, yun nga, sabi ni Madam, marami pa raw siyang, kumpleto pa daw sila. Kumpleto pa yung katulong, mayroon silang mga katulong. So kaya ako nakaisip sana na mag-apply sa iba. Ngunit yun nga ang nangyari. Siguro tanggapin ko na lang na hindi talaga doon para doon ang sarili ko. Siguro para dito na sa Pilipinas talaga.